So, ito ang segment ng Deadair Podcast na Lami ba or
Dili. Ay, bati di.
Hey guys, so ngayon mag-try kami ng tiramisu cake sa dito sa harapan sa Santiago.
Para malaman namin kung tugma yung comment sa real life na lasa ng tiramisu cake nila.
So, ito ang segment ng Deadair Podcast na Lami ba or
Dili. Wedding cake.
Zoom out, zoom in na yung ginagawa mo.
Dali lang pud ka.
Sige, subuan kita bay, subuan mo ako.
Sige boy. Lami.
Oh, lami. Pero siguro kung i-rate nato ni siya nga nasa decente nga 7 over 10.
Ako, lamian ko siya karang na siya saltiness nga tamis.
Shot na tayo.
Saltiness nga tamis. Niya, siguro ako kay 8.5 over 10. Niya, lami niya kabugnaw.
Ang
Lami siya guys, kay gigutom kog balik. Ikaw, anong comment mo?
tiramisu. <laughs>
<laughs> So, anong over 10, ano?
So-so. Ah, 6 lang.
Ah,
Brutal, bakit brutal?
Okay siya ha. Okay siya for everyone. For everyone. Okay siya for everyone. Pero pag mga tipo na nagagawa talaga ng mga pastries, ganyan, mag-rate talaga ng mga nasa 6, ganyan.
Nagagawa talaga.
Kasi pag sinabi mo tiramisu, dapat man lang cream cheese or mascarpone.
Ang root word man ng tiramisu kay tira-tira na miso. So, dapat ang ingredients ay yung mga over na mga miso soup, ginawa niya lang cake.
ito.
So, tiramisu. Malayo siya sa lasa ng tira-tira na miso. Change ko ang rating ko. Ang lasa niya nasa 7 over 10, no?
Ito?
Tapos ang price niya nasa 6 over 10. Kasi magkano to ba?
Puro maalat yung kinain namin eh.
180? Sa presyo niya, di masyado siya.
Magkano to? Magkano?
180! 180 siya. So siguro, kung ako may 180 ako, hindi ko rin isugal siya na ibili ko kaagad. Pinaipunan ko to ng 2 months eh, ang 180.
Ay, parang manukon ka lagi dito, Bob. Sa camera. Sa camera. Sa camera.
Tapos ang kanyang lasa, i-change ko ulit, gawin ko 8. So 8 plus 6, 8 plus 15 divided by 2, 7.5. Nag-increase siya ng 0.5. Parang kamera niya, 0.5.
Tagpila ni siya? Tagpila?
150.
150?
Yeah.
Isa ka order sa cheesecake!
Bugs.
Bugs.
So ito ang ginatawag nila na Thai look chocolate drink.
Thai specialty.
Thai specialty cocoa drink. So anong meron?
Laway ko nagtalsik. Nakita nyo?
Tatlo. Merong chocolate shavings. Merong ano ito?
Shred!
Shredded chocolate.
Chocolate bar.
Ito,
Heavy milk.
heavy milk. Tapos ito yung chocolate drink mismo. I-taste natin
Malamang.
one by one.
Stir ba natin?
Stir ba natin to? Hindi na?
Ganyan mo lang yan, oh.
So ganyan daw sabi ni Apple.
Sige, go.
Go, guys.
Go, barista. Barista BN.
Iba.
Actually,
Si Apple, si Apple, si Apple, si Apple.
Ikaw, B.
Ikaw.
Ano, wala na ang chocolate. Putik. Naging, sabi
kasi gimix mo, di ba?
Ano palang gawin?
mo man, ikuto, ganyan.
Ganon din naman. Eh, hindi siya matunaw.
Guys, hindi siya ma-penetrate.
Ah, hindi pala.
So, hanggang dito lang yung drink. 2 out of 10. Hindi talaga siya mapasok. Ayun.
So guys, hindi siya matunaw yung chocolate.
Chocolate, oh.
Yung itim, magtigas lang siya doon.
Tikman natin. Test, test.
Kasi titigas lang yung chocolate bar.
Walang gapasok. Wait lang.
Wala.
May na-stock na chocolate.
So, yun yung
Masarap siya.
Masarap.
Ang sarap.
Masarap siya.
Matamis.
Parang yung tiramisu kanina nagitunaw. Masarap siya. Careful sa debris. Chocolate debris.
So suggest ko, ilusot niyo yung straw dito sa gilid.
Masasa ko yung silalim.
Kaya para makainom kayo. So, i-ganyan-ganyan mo kagad. Oh.
Paano, eh, paano?
Ah!
<laughs>
Ah! Ah! Sarap.
So, gitanggal namin ng taklob.
Eh,
Ito yung nangyari.
Puro, hello.
Nagtigas na yung shavings. Naging tibugol siya. Sabi ni Sugar, para daw choco yung dupe ng Chuckie. Parang gikalahati mo yung sugar level ng ice choco ni Dunkin' Donuts. Parang ganun siya. At dahil dyan, isa kang malupit na 7 out of...
Oo.
Ah, hindi. 8.39 over 10. Masarap.
8 point.
Nakatry ka?
Ikaw. <laughs> Di siya nakatry.
may tiramisu.
<laughs> May tira-tirang miso.
<laughs>
Gordon Ramsay ng Pilipinas ng ano, Gensan. It's raw!
Sis, para lang kukwa sis sa may condense.
Tulo gago ka, brutal mag-comment.
Oh.
Ito, kasi ginagawa ko yan.
Rate, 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 rate.
5. Nothing special.
5 out of 10.
Kasi na-compare mo siya sa ibang brand eh. So, nothing special.
Sarapan gud ako.
Eh, masarap talaga, literal.
Honest review, di ba?
Honest review.
Review.
So masarap siya.
Hawakan mo.
Pero sa 150 pesos, buti pa magbili ka na lang nung ano.
Sa 150 mo, diretso ka lang Starbucks, may Java chip din.
Ni muna! Sa 150 pesos mo, bili ka na lang nung, buti pa magbili ka na lang ng Chuckie na isang
Tatlong Chuckie.
Yung litro.
litro.
Uy.
Yung isang litro ng Chuckie, 137, tapos magbili ka lang ng ice.
Isang box.
Puta, goods na masyado.
Pwede na ganyan Milo?
Kung gusto mo magdagdag ng gatas, tangina, bili ka Bear Brand. Pero rate, para sa ano, sa presentation niya, tsaka sa ano, kaya ko siya bigyan ng 8 out of 10.
Bak,
Kaya masarap pa din naman siya.
Kaya mo siya dukutin.
Dukutin.
Uy,
kutsarain.
Deep excavation siya.
gahi naman na.
<laughs> Ikaw sabihin mo.
Mugahi gid siya. Mugahi.
Ang chocolate kasi, di ba kanina malambot tingnan, gina-shave siya ngayon kay
<laughs>
Meron ba ako ba?
nagtibugol siya dahil sa lamig. So kailangan siyang
Nag-solidify.
No.
kung di ka taga city engineer, di mo to makain lahat. Gina-call out ko si Course, kainin mo to. Kailangan to i-deep excavation.
<laughs>
Talaga siyang kutsarain.
Ay, suggestion din siguro kung mga ma'am sir, kung mag-offer kayo nito, bigyan nyo ng spoon ang customer para makain nila yung chocolate shavings.
Nag-moist na.
For improvement siguro, ganda siguro na bigyan nyo ng chocolate, spoon, tama. Lagi bigyan ng spoon ang customers para makain nila yung shredded chocolate bago mag-solidify.
Oo.
Kaya hindi na kasi siya makain kung mag-solidify na siya, kaya hindi na siya mahigop. Kumbaga for aesthetic purposes lang talaga siya, guys.
Or gloves, mas masaya yan. Taga Gensan tayo bay. Pastilin nyo to. Sarap i-gloves ang chocolate. Masarap siya talaga, masarap. Tapos ipares mo sa tiramisu.
Oo, yung review nila. Uy.
Yung rating ko kanina na 8.5, 7.5 plus 8.
Basher niyo ako ba?
So 15.5 divided by 2, 17.25? 7.25. Decent lahat ng mga pagkain dito. Ginahintay lang namin yung pizza talaga.
So hindi namin napuntahan yung pizza kasi wala sila ngayon. So ngayon lang free time namin.
At dyan natatapos ang aming honest review. Incredible food review. Ako si Marie.
So si Tess?
And together we are Tess Marie by Deadair Podcast.
Tess Marie by Dead Air Podcast.